Yun, good evening, good evening, good evening sa inyo lahat mga boss. Binalikan natin tong, uy, andito pa siya. Eh, ayan pa yung Kuromi. Yung pinaglaruan natin nung nakaraang linggo. Ay, hindi lang, lagpas na isang linggo. Kaso medyo maluwag na, hindi na niya nilagyan dun sa likod, oh. Pero meron dyan sa harap, meron dito, tapos awang dito. Tapos wala pang hulog. Swerte natin ang unang laro natin dito, may hulog na siya mga boss. Isang daan na lang tinagdag natin nun eh. Ganun pa rin. Hindi nabawasan yung bonus price niya sa taas mga boss. Mag-try ulit ako mga boss kasi meron siyang mga naka, nasa bungad eh. Gastos muna tayo mga boss. Importante kasi ma... Yan, kailangan kasi malagyan. Yun. Yun. Uy. One, zero.
Mga boss, since, since nakaisa tayo, nakakuha tayo ng isa. Scratch tayo mga boss. forty-four, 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 forty-four. forty-four, yes. Hindi ako ito, hindi. forty-four tayo mga boss. Uy, zero yung dulo. Uy, sana eighty. Sana eighty, please. eighty, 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 please.
Oh! <laughs> Woohoo!
eighty mga boss! Hey! Kuha natin yung eighty. Ayan yung Sunlux. Hey! Taran! eighty. Okay. May natira pa tayong barya. Hey, let's go, let's go, let's go. Tuloy ang laban. <laughs> Taran, tan, tan.
Huh?
Okay, tuloy, tuloy, tuloy. Mayroon pang sa bungad.
Okay.
Uy, yun. Okay lang. Mm-hmm. Oh! Parang hindi gumagana yung second tap niya. Ay, grabe, sinisiksik dito mga boss. Hindi nga gumagana yung kanyang second tap. Yan o, kahit pinipindot ko na. Oh! <laughs> Oh, zero. Ayan, nakadalawa na tayo mga boss.
Ayan yung number eighty, klarong-klaro pa oh. forty-four, forty-four, medyo malayo yan eh. Medyo malayo yung forty-four. Hindi yan pwedeng idikit niya dyan. Dito sa kabilang side yan. Dito yan, dito sa area na to. forty-four. Hindi na yun, mukhang higop yung kamay ko rito mga boss ah. Uy, three. Dito tayo babase mga boss. Walang three. Wala, wala, wala. Sablay. forty-three! Hala, grabe!
有人。
forty-three! forty-three! Shit! Kinulang ng isang puntos. Sige, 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 sige. Isa pa, isa pa. Kuha pa tayo ng isa.
Walang kwenta ang second tap mo pala rito kasi hindi naman gumagana. Dito! Ayan. Yun lang, malaki. Uy!
Tatlo. Uy, tatlo, tatlo, tatlo. Yan mga boss, nakatatlo tayo. Nag-scratch na ako, hindi ko pala na-on yung video ko. Ito yung scratch ko mga boss, yung twelve. Ayan, kung nakita nyo, wala pang guhit na pink. Ibig sabihin, bagong scratch lang yan. Ito yung naguhit ko, oh. Wala pang guhit. Eh, lahat yung mga na, ano na, nakaraan, na ano na, may mga guhit. Okay, okay. Let's go, let's go. Pang-apat, sablay tayo. Ay, bumangga. Eh. Yun. Uy. Mahirap ah. Uy. Look. Mahirap kasi pag tumama sa katawan yung ano niya eh. Yung, yung prong niya na ano. Yung kamay niya na walang rubber. Dito. Ayan, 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 ayan. Ikot. Tulak mo. Eh. Magic. <laughs> Ayan, nakaapat na tayo mga boss. Scratch tayo ng pang forty-four. Ah, forty-four, where na you, please? Pakita ka. Sige, dito ako. Ay, eight. Wala. Wala. forty-eight. Ah. forty-eight tayo mga boss. Sablay, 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 sablay. Bali. Maluwag na siya masyado mga boss. Oh. Try pa ako. Lima, limang scratch. Mahirap. Kasi mahirap, mahirap na makakuha mga boss.
Uy, ayan. <clears throat> Uy. Dito, dito. Uy. <laughs> Ayan na siya. Tulak. Ay, hindi tinamaan. Tulak. Dito. Yun, tulak, tulak. <laughs> Hey. Ayan, nakalima na tayo mga boss. Ayan. forty-four, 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 forty-four. Pero kanina pa talaga ako dito. Gusto ko talaga itong sundan yung ano na to, forty-three, forty-four. Ewan ko ba? Sige na nga. Sige na, try na natin. Wala, single digit lang. Wala, hindi nga yan. Uy, four! Hala, four nga oh. four yan mga boss. Ayan oh. Eh, four yung dulo. Kala ko kanina, one. Wala, wala. Please, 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 please. Eh, putik, thirty-four. <laughs> Gagi. Kanina, forty-three, tapos thirty-four. Ah, sablay.
Natumba pala yung camera ko kanina mga boss. <laughs> Yari. Hindi ko napansin, hindi ko alam kung anong oras natumba yun. So yun mga boss, no? Nakaswerte tayo sa unang scratch natin kanina. Nadali natin yung eighty. Pero si Kuromi sana talaga ang gusto ko. Eh, pero at least kahit paano, nanalo tayo, di ba? Panalo na tayo sa sabon, panalo rin tayo sa bonus. Swerte natin ngayon mga boss, di gaya nakaraang linggo. Anim na scratch yun pero bukya tayo. Ayan, no? Ang pangit lang dito sa appliances na to mga boss, ayan. Ang pangit lang dito is uh, one ten volt lang siya. one ten volts lang yan yung Sunlux. Kasi meron na akong nakuhang ganyan dati. Uh, Taiwan brand kasi ito, Taiwan company. Ayan o, one ten, one ten volts. <clears throat> Diba? Sayang, Kuromi sana. Oh. Ka- kausapin ko yung may-ari. Palit, palit na lang ng Kuromi. <laughs> So ayun mga boss, thank you so much sa support. Thank you so much sa panonood. Medyo maswerte tayo ngayon. Nakakuha tayo ng appliances sa unang scratch natin, no? <laughs> So see you in my next video. Bye-bye! Balikan pa rin natin yung Kuromi na yan. Hindi natin tatantanan. <laughs> Hanggat nandyan yan. Bye-bye!